August twenty-four, Saturday. Nagkaroon ng manhunt ang mga kapulisan para sa fugitive preacher na si Apollo Quiboloy at mga kasama niyang mga kawatan. Noong araw na to ay pinasok nila ang Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Sinasabi nila na marami daw sorpresa sa loob nito. Bukod sa isang bunker, nalaman nila na marami daw mga sikretong mga lagusan o mga tunnels sa Kingdom of Jesus Christ compound. Isa sa mga sikretong lagusan na to ay konektado raw sa isang private hangar na pagmamayari ni Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ito mismo ng Philippine National Police. Pero ang tanong ngayon, ano pa kaya ang mga sikreto sa loob ng Kingdom of Jesus Christ? Mahanap pa kaya si Pastor Apollo Quiboloy? Eto na kaya yon? Ang kwento natin ngayong araw ay ang Finding Pastor Apollo Quiboloy, The Secret Tunnels of the Kingdom of Jesus Christ.
I'm warning the whole world. Listen to the voice of the appointed Son. You want this pandemic to stop. Stop persecuting, prosecuting, maligning the appointed Son. If you continue, the judgment will come. It will be more worse. You think Omicron is the worst? Try again. Don't stop persecuting and prosecuting and maligning the name of the appointed Son. And you will see much worse than the Omicron variant.
Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron tayong one thousand GCash giveaway. Hindi ko po alam kung kailan mapopost to, pero sa first upload po natin ng September, ipopost po natin yung winner natin. Uh, follow nyo na lang din po ako sa aking Instagram account at mag-suggest po kayo ng content sa ilalim. Binabasa ko po lahat ng yan. Mas maganda yung kwento nyo, mas madugo, mas okay po sa atin. Anyways, bago natin ipagpatuloy yung kwento natin, magdi-disclaimer lang po ako because this is an ongoing story. May mga bagay na hindi pa po nabibigyan ng mga dahil Alam nyo na, hindi pa, wala pang konkretong pruweba, hindi pa natin mabibigyan ng mga videos, hindi pa natin malalagyan ng mga larawan dahil nga patuloy itong nangyayari. Kaya, mas maganda po na pakinggan muna natin ang lahat ng mangyayari sa pagtapos ng video na to. As of the filming of this video, hindi pa po nahahanap si uh, Pastor Apollo Quiboloy. Pero ito na. Sure ako na bago tayo pumunta pa sa video na to, eh, alam nyo na, nalaman ng mga memes ang pagtakas at pagtago ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa ibang mga tao, isa siyang tanyag, no? Isa siyang, actually, sa iba Diyos siya, pero sa iba naman, eh, memes siya at nagiging laman ng pagkutya. Bago natin ituloy kung ano yung mga nakita nila sa Kingdom of Jesus Christ, may dalawang bagay tayong sasagutin. Una, ano yung Kingdom of Jesus Christ? Eh, wala po itong kinalaman sa actual Jesus Christ. Ha? Mamaya sasagutin natin yan. At pangalawa, para sa mga hindi pa nakakaalam, bakit pinaghahanap si Apollo Quiboloy? Dadaanan natin lahat yan. Importante yan para mas maintindihan natin yung mga uh, events na nag-lead dito sa manhunt na pinagagawa sa kanya. Ito na yung Kingdom of Jesus Christ. Nag-search-search ako. Ang sabi, no, ang Kingdom of Jesus Christ, o mas kilala bilang K O J C, ay isang Philippine-based non-Trinitarian Restorationist Church. Sinearch ko kung ano yon. Ang ibig sabihin pala, kasi non-Trinitarian, hindi naniniwala sa Trinity. Na-discuss natin ito ng mga nakaraan. Hindi naniniwala sa Father, Son, at, at Holy Spirit. Non-Trinitarian, based on the word alone. Yung restorationist naman, nalaman ko po, no, na ito ay yung mga naniniwala na nawala na sa history, no, ng Kristyanismo or paniniwala kay Jesus, yung totoong faith na dapat paniwalaan. At layon nila na i-restore yung true faith na tinatawag. Okay, so yung mga miyembro nila, tinatawag yung sarili nila na Kingdom Nation. Sabi nila na meron daw silang mahigit six million members sa buong bansa. Hindi ko po ma-confirm itong mga numbers na to. Hindi ko mahanap actually. Ngayon, napakaraming mga kontrobersya ng church na to. Sure ako, noon pa man eh, napakarami. Si Senator Risa Hontiveros, sobrang involved din dito, galit na galit din. Napakarami! Over the years, hindi lang this year. Actually, parang memes nga lang sa atin eh. Pero pag sinuri mo, grabe pala yung mga paratang sa church na to at kay Pastor Apollo Quiboloy. Mapupuntahan natin yan mamaya. Ngayon, lahat ng mga controversies na na-discuss dito, na ipinakita natin dyan sa mga video na yan, ay nakalink doon kay Pastor Apollo Quiboloy. Siya kasi yung founder ng Kingdom of Jesus Christ na church. Marami mga critics nila. At sinasabi ng mga critics na isa itong kulto dahil sa mga paniniwala na medyo off daw. Sabi nila. Pero above all else, yung paniniwala kasi nila, at ito yung major na kinikriticize din, na kiniklaim ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy ang appointed Son of God. Ang sabi, ito yung backstory, di ko alam kung may mga interviews to or actual na mga sinabi mismo ni Pastor Apollo Quiboloy, no? Pero pinuntahan daw mismo ng Panginoon yung nanay niya mula sa kalangitan. At sinabi na, ayan, si Apollo ay anak ko. Ibig sabihin, pakicorrect po ako kung tama ako o mali, pero pag, ang pagkakaintindi ko dito is parang siya si Jesus Christ. Ganun-ganon din yung istorya, di ba? Naniniwala din yung simbahan nila na lahat lamang ng kasapi ng church nila na Kingdom of Jesus Christ ang mga maliligtas at pupunta sa kalangitan. Ngayon, eto na. Dahil nabanggit na rin natin kanina, eto yung mga naging allegations sa kanila. Na-link sila sa mga human trafficking at trafficking. Hindi ko po pwedeng ibanggit. Imamouth ko na lang po. Dahil dito, naging laman na nga sila ng mga balita at maraming naiinis at nagagalit talaga sa kanila. Pupuntahan natin ngayon itong si Pastor Apollo Quiboloy. Kung nakikita nyo yan, actually nakikita ko pa yung mga videos. Hindi ko alam kung malalagay natin yung, yung nagbabasketball, tas napakaraming points, yung ganoon talagang. Sa tingin ko, Diyos talaga yung tingin sa kanya ng mga kasapi ng church eh, ayon sa mga nakikita po natin online eh. Ang tanong ngayon is bakit pinaghahanap at bakit mayroong manhunt kay Pastor Apollo Quiboloy? Gaya nga ng mga nabanggit ko kanina, siya yung founder ng simbahan. Ibig sabihin, lahat ng aligasyon sa simbahan ay direktang nakadikit sa kanya. To cut things short, ito meron akong galing sa F B I mismo. F B I. Ang sabi, ayan ha, pakita natin, F B I ito sa ibang bansa to. Apollo Carreon Quiboloy, wanted by the F B I. Conspiracy to engage in by force, fraud, and coercion. And of grabe. Grabe yung mga alegasyon na yan. Meron ding bulk cash smuggling. Ang sabi pa rito, dito ako medyo nabigyan ng linaw kasi parang, ay shit, ang laki nga ng kapit, ang lakas ng impluwensya. Kasi sabi dito, i-zoom natin tong part na to, na meron daw siyang koneksyon sa Calabasas, California, Las Vegas, Nevada, at Kapolei, Hawaii. Hindi ko po alam kung ano yung mga ginawa niya dyan, but I'm guessing may kinalaman to sa mga conspiracy na nakalagay kanina sa ibabaw nung wanted poster ng F B I. I-discuss natin yan sa mga susunod na araw kung interesado pa kayo. Sabi pa nila, no, na kung meron tayong impormasyon, hindi lang tayo, pati sa ibang bansa, tungkol kay Pastor Apollo, ipagbigay alam sa opisina ng F B I. F B I ha? Napakalaking puwersa na yan. At dahil dyan, nag-umpisa na yung manhunt. Eto na, pinaghahanap na siya ng mga tao. Even yung palasyo, no, under President Bongbong Marcos, nagsasabi na the law must take its course. Wala po sana mag-away dahil alam ko politically sobrang init po ngayon. Especially between the Marcoses and the Dutertes. And I'm sure, no, malalagay po ito ng mga comments ng mga tao sa ilalim. Pero magfo-focus po tayo dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Tatalon tayo sa mga kaganapan sa Davao City. Ay, sa mga Davaoeños na nanonood sa atin. Ang sabi, habang finifilm namin tong video na to, sixty yung mga kapulisan na na-injure na at nananatili yung mga kapulisan na yan sa Kingdom of Jesus Christ para iserve yung arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy. Kung makikita niyo yung mga video, honestly, ang gulo po talaga. Kasi gustong-gusto na talaga mahanap si Pastor Apollo. Pero yung mga supporters, I think, marami yung humaharang. Kung makikita nyo po, ang daming videos dyan. Hindi namin, hindi ko alam kung mapapakita namin yung mga, yung iba kasi nagsasakitan talaga. Pero pakita natin yung mga balita, talagang lahat nakatutok sa kanila. Patuloy pa raw dumadagdag, no, yung mga kapulisan na pinadadala nila dyan. Kasi ayaw talaga nila na makatakas etong si Pastor Apollo Quiboloy. Miski ang army ha, nagbibigay ng mga sundalo. At napakarami pa ng mga pulis galing sa Mindanao mismo na pumupunta dyan para lang masigurado. Kasi pag nakatakas to, talagang X na talaga. Nakaka, in a way, nakakahiya din para sa kapulisan, di ba? Pag hindi nila na ano to, kasi malaking tao to eh, matagal na issue na to eh. Okay, so tinanong sila at naniniwala sila na si Pastor Quiboloy ay nagtatago sa K O J C compound. Pupuntahan natin yan mamaya ah. Bago pa man din sila pumunta rito, nagkaroon na sila ng intel, no? Sinabihan na sila, hindi ko po alam kung sino yung intel nila na to, na maaari silang makakita ng mga lagusan or mga secret tunnels doon sa loob. Mga lagusan na maghahatid sa kanila sa mga buhay na tao. Sa ngayon kasi, sa nakikita ko, no, wala po silang nakikita, hindi nila nahahanap pa etong si Pastor Quiboloy. Anyway, sinabi ni Lieutenant Colonel Jeric Filosofo na meron silang reasonable belief na si Quiboloy ay nasa compound.
Eto yung itsura ng compound. Actually, malaki siya eh. Ngayon, dahil alam na nila yung mga lagusan, alam nilang meron, hindi pa nila nahahanap ng maayos, sinisigurado nila na walang chance para makatakas dito si Pastor Quiboloy. Kaya nga sabi ko kanina, di ba, padagdag ng padagdag yung mga pulisan from Mindanao, padagdag na padagdag yung mga army na pinilalagay nila dyan. And take note ha, it is important na thirty hectares yung property na to. Ang laki po nun, hindi siya bastang bahay lang, hindi siya bastang chapel lang. thirty hectares. Ibig sabihin, ang dami ng pwedeng makover dyan. I think dapat nga, hindi yung police lang mismo, no, may mga specific na kailangan naghahanap dito. More on that later. Puntahan natin yung side nila. We, we have to be fair at pakinggan kung ano yung side ng K O J C. Sabi ng legal counsel ng K O J C na si Israelito Torreon, ang ginawa raw ng P N P sa kanila ay unlawful. Parang hindi sumusunod sa batas and actually nagagamit din, nakikita ko no, in context yung salitang human rights. Sinasabi niya na ang S M N I raw na caught off guard sa biglaan at magulong arrest operation na tumatarget kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pa na akusado. Ngayon, ang tanong ng mga tao is kung wala namang ano, wala namang tinatago, bakit hinaharang? Kasi kung wala naman talagang kasalanan or kung wala naman talagang tao doon, bakit hindi na lang daw ipahanap ng mahusay at matiwasay at mapayapa? Yun yung sinasabi nila. Inireport ng S M N I, nakadikit din po no, ng pangalan ni Apollo Quiboloy. Kung nakikinig po kayo ng mga balita nito mga nakaraan, yan po talaga yung napakainit ng mga issue-issue. Gumamit daw sila ng tear gas, pero kinontra ito mismo ni President Bongbong Marcos. Sinabi nila na politically motivated yan. Walang ginagawang ganyan. At walang mga reports na ganyan talaga. Sinasabi niya na wala silang kahit anong ginawa. This is from President Bongbong Marcos himself, ha, na magba-violate ng human rights. Yun yung keyword nila ngayon eh. The search is on. Tuloy-tuloy ang paghahanap. Sa ngayon, dahil nga na-establish na natin na merong uh, balikan between K O J C at itong side ng mga police, side ni President Bongbong Marcos, lumalabas ngayon yung mga video, no? Nakikita ko na chine-check ng mga kapulisan yung mga manhole, yung mga lagusan. Mamaya pupuntahan natin yung mga lagusan na sinasabi nila yan, ha. Yung iba, nakikita ko, no, tinatawanan. Wala naman kayong makikita dyan, eh, tinatawanan nila. Mga ganon. Pero, so far, as of the filming of this video, hindi po po kasi talaga nakikita. Wala pang pruweba ng mga ano na yon, yung mga secret tunnel na yan. Intel pa lang as of the filming of this video. Inuulit ko lang po ha. Kailangan nating maghintay pa kasi hindi pa talaga tapos itong kwento na to. Ngayon, ang tanong, mali ba yung intel nila? Sabi ko, hala, medyo nag, napapaisip din ako, baka mali lang sila. Yan din yung question ko. And then I found this article. Okay. Ang sabi, naniniwala sila na nandun si Apollo dahil na-detect nila yung heartbeat daw niya. Di ba sabi ko sa inyo kanina, parang hindi kaya na pulis lang, kailangan may mga specialists talaga dito. Ito na yon. Sabi ni P N P Region eleven spokesperson na si Catherine De La Rey na meron silang ground penetrating radar na nakamonitor sa underground bunker. Yung bunker po yung parang, alam mo yung pag kunyari sumabog ang mundo, meron silang nakaready mga kwarto sa ilalim. Ganun yung bunker. If familiar po kayo sa laro at palabas na Fallout, yun yung bunker. Na-discover daw nila yung bunker na yan sa church ni Quiboloy. Sabi niya, sa ngayon, ang hinahanap na lang namin talaga is yung entrance ng bunker. Sabi ko nga sa inyo kanina, di ba, parang dinesign talaga siya para hindi daw mahanap. Ay, ang bunker na yan, yung mga lagusan na yan. Kasi sure na sure na sure na sure na sure daw sila, merong tao sa ilalim. Merong naglalakad at mga na kumakain, natutulog at nagtatago sa ilalim ng Kingdom of Jesus Christ. Actually, heartbeats, yung ginamit nilang term, plural. Madami. Bukod daw sa heartbeat ha, yung mga kagamitan nila nakadetect ng mga movements at heat signature. Kung alam niyo yung mga camera na ano, yung heat signature camera na kulay blue yung paligid, tas pag mainit nagiging kulay red. Ayun, yun yung heat signature. Idagdag pa daw dito na pinagkakatiwalaan nila yung impormasyon na nakalap nila. Kakalkalin natin ngayon yung secret bunker na yan ha. Pupuntahan natin yung mga secret hallways actually sa K O J C Cathedral. Sabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na may mga undisclosed nga na pathways. Undisclosed, hindi pa po alam. Kung nahanap na po nila, baka hindi lang din nila sinasabi para hindi malaman. Baka pinanonood din kasi ng mga nanonood din pala ng balita yung mga kriminal. So alam niyo ano. So baka hindi pa lang din nila sinasabi ngayon na nahanap nila. Sinasabi nila, kunyari wala pa silang alam. Tapos iniisip lang siguro nila. May, may, may ganun kasing senaryo. Nakakonekta raw tong mga pathways na to sa kwarto ni Pastor Quiboloy. Diyan sure sila. Intricate yung design ng structure. Kaya ang hirap malaman kung ano daw yung gagawin. Hindi nila alam. At nakatago, di ba? Sabi ko sa inyo kanina, hindi nila alam kung may record ba dun sa Davao City. Inaalam din nila kung declared ba yung mga plano na to. Violation daw to kung hindi kasama sa plano. Kailangan daw kasi talaga na nakadeklara lahat. Hindi pwede na merong lihim na lagusan para taguan. Ngayon, meron daw mga laser lights na ginagamit din laban sa kapulisan. And apart from this, may mga bolo knife, dun sa mga buhanginan daw, at yung mga fences, may mga live wire. So, hindi siya parang church, para siyang fortress na panggera. Alam niyo yun? Parang ganun ngayon yung rumirehistro sa aking utak. Ang challenge daw dito ngayon is yung mga members ng K O J C nagiging agresibo at bayolente. This is from the P N P. May mga structures daw na ayaw silang padaanin.
Kung makikita po natin sa mga video. Indicative daw ito na meron talagang tinatago. Gaya nga ng sabi ko kanina, kung wala naman tinatago, di ba, bakit haharangin? Kung wala namang kasalanan, bakit haharangin? Sabi ni De La Rey na tatlo na raw yung naaresto dahil sa obstruction of justice at direktang assault noong rally. This is from the members of K O J C ha. Patuloy raw silang nagiging agresibo. As of the filming of this video, dalawang libo na mga kapulisan na yung pinadala nila sa K O J C compound. Ang dami! Kung makikita mo yung mga picture nila, parang may nakita pa ako yung Spartan, yung ano nila, yung, yung forma nila. Alam niyo yung, nakalimutan ko yung tawag, yung maraming shield. Parang ganon. Ang dami mga picture ko pong nakikita. Sa ngayon, seven days na simula nung manhunt ni Quiboloy doon sa lugar na yan. Sabi ni Police Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, spokesperson ng Task Force Teknon Alpha Pro eleven, na habang malaya si Quiboloy, ipagpapatuloy lang daw nila yung pag-implement ng arrest warrant. Nahihirapan lang daw sila dahil medyo malaki nga yung area. Understandable. At dahil sa sobrang complex nga ng mga facility sa loob na hindi rin nila alam kung ano yung gagawin. Hindi madali, no? Kahit dalawang libo pa sila na ma-search yung property. Kasi by the way I see it, handa talaga sila na magtago kung totoo man. Isang malaking kung totoo man po ha, yung mga pathways na sinasabi doon. Hinahanap ko, no, wala po po mga videos, puro reports pa lang. Sa ngayon, napakagulo ng mga pangyayari at hindi pa tapos ang paghahanap kay Pastor Quiboloy. Naniniwala sila na ang isa sa mga tunnels nakadikit sa isang private hangar. Whether mahanap si Pastor Quiboloy o yung mga sikretong tunnels na to, hindi ko pa po mismo masasabi sa inyo. Pero tatanungin ko kayo para sa ating question of the day. Dapat bang mahuli si Pastor Quiboloy at magbayad sa mga kasalanan niya? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.